So, hindi naman tayo Chinese, pero makiki-Chinese New Year tayo dito sa Binondo!
What is the oldest Chinatown in the world? It's Binondo. Isn't it mind-blowing na nandito sa Pilipinas ang oldest Chinatown sa buong mundo? I think that is the reason why Binondo is also a famous spot for food crawl and photowalk. That's exactly what we are going to do. Kaya tara, let's explore Binondo. Maaga kaming nakarating sa Binondo pero sobrang dami na kagad ng mga tao. Sinadya talaga naming pumunta dito para masaksihan ang Chinese New Year. First up, fried siopao. Mahaba ang pila sa lahat, as in lahat. Kung ang gusto mo ay matikman ang mga sikat na pagkain sa Binondo, now is not the right time. Beshi up, umubos kami ng forty-five minutes para sa limang piraso ng fried siopao. Is it worth it? Hmm, pwede na. Lahat ng tao dito ay naging photographer at vlogger. Ang bawat isa ay gustong makakuha ng memorabilia. Kaya naman, pahabaan na lang ng bias para sa Instagrammable na litrato. Kanya-kanya na to ng diskarte para sa magandang pwesto.
Nako guys, if gusto niyo mag-explore dito sa Binondo, um, expect niyo kung pupunta kayo dito ng Chinese New Year na sobrang daming tao and gusto ng Oras ninyo kung gusto nyo mag-food trip. Pero kung gusto nyo lang maglakad-lakad, mag-picture, and to see kung paano yung celebration ng Chinese New Year, today is the best time to go here. Guys, bukod sa mga dragon dance, ang makikita nyo din dito, may mga cosplayers din tayo. And syempre, sobrang daming tao, ang haba ng pila all over sa mga restaurants. Kaya kung pupunta kayo dito, manage your expectations.
True enough, hindi kami nakakain ng matinong lunch. Buti na lang may baon kaming itlog at tubig. Handa kami sa dami ng tao at mahabang lakaran. Kung pupunta ka rin sa mga ganitong kaganapan, make sure to wear comfortable shoes and be mindful of your belongings.
So ayan guys, we're here. And abangan natin yung dragon dance doon. So nakatungtong lang tayo dito somewhere para meron tayong medyo mataas or elevated na spot. So,
Madaming tao ang nag-aabang dito sa tapat ng Shoppers Mart. Madaming naghihintay ng mga ipapaagaw or ipapamigay. Pero ako, kontento na ako dito sa pwesto ko. Kung magkagulo man, at least nasa medyo elevated spot ako. Hindi lang dragon dance ang ipinunta namin dito. Alam mo ba na sa palibot ng Binondo ay makikita mo ang mga lumang buildings na sigurado akong mas matanda pa sa lola at lolo mo. Kapag nilakad mo ang kahabaan ng Ongpin Street, madami kang mabibili dito na kung ano-ano. Name it and they have it. Actually, nagulat ako na pati mga cosplayers ay nandito rin. Madaming bata ang nag-improvise ng dragon dance, pero sa lahat ng yon, sa kanila talaga ako mas nag-enjoy.
So ayan guys, as you can see or as you can hear, ang daming ganap ngayon dito sa may Binondo, especially dito sa may Ongpin Street. So ayan o, may mga nag-dragon dance sa mga bata, tapos may mga parang ang very festive talaga. And then madami rin kayo makikita ng mga kung ano-ano mga paninda dito sa paligid ng Ongpin. Ang downfall lang ay kapag ka gusto mong kumain, hindi ka makakakain kaagad dahil sobrang haba ng mga pila. Kaya ang pag-asa mo na lang ay yung mga tusok-tusok sa daanan o yung mga nandito sa may bangketa. If photographer ka din, etong Chinese New Year yung isa sa mga event na pwedeng-pwede ninyong i-maximize para i-practice yung inyong photography skill. Kasi ang dami talaga ninyong makikita dito, ang daming nangyayari sa paligid.
Apat na oras. Apat na oras kaming nakipagsiksikan sa dami ng tao sa Binondo. Sa apat na oras, nilagang itlog, fried siopaw, at tusok-tusok lang sa tabi ang naging pantawid namin sa gutom. Buti na lang at hindi masyadong tirik ang araw. Kahit papano, nagkasya sa amin ang isang litro ng tubig. Kahit nung pauwi na kami, madami pa rin kaming nakakasalubong ng mga dragon. Iba't iba ng size at ng design. Sadyang napaka-festive talaga ng Chinese New Year dito. Hindi sapat ang mga photos and videos na nakuha ko. Sana, sana kahit konti ay naipakita ko ang makulay na kasaysayan ng Binondo. Chinatown is very rich in history. Kahit hindi Chinese New Year, I suggest come and visit the place. Surely, we'll come back for more photo walk and food trip.